For today's video nga mga bossing, nag-aayaya naman kami kumain sa Unli Rice. At sabi nga ng tropa ko, meron daw ditong kainan sa lugar ng Calabanga na budget meal pero sobrang sarap. At dito nga sa part na to, napuntahan na namin, ito pala yung lugar nila sa Zone six San Pablo, Calabanga, Camarines Sur. At madali nyo lang to makita kasi nasa gilid lang sila ng highway papunta ng sentro ng Calabanga. At dito nga guys, papasok na ako para mag-order ng aming food tripin. At nang makalipas ng ilang sandali, andito na agad yung order namin. At dito nga nagpipili na kami ng aming food tripin, tapos pesto-pesto na, bahala na kayo dyan kung saan kayo pupwesto. <laughs> Ito nga guys, ito yung mga order namin, mga chicken inasal, kasi meron naman ding free kaming sabaw na pares, kaya chicken inasal na lang yung in-order namin. Ito nga guys, di na nakapagpigil, bakbak na agad si Rom. O di ba nakapagbibikol na sa sobrang sarap ng chicken nila. Ito guys, talaga legit, sobrang sarap ng manok. Habang ini-edit ko to ngayon, mmm, nalalasap ko pa rin yung lasa. Ito nga pala guys yung mga kinakain namin, no. Bakbakan na agad to, walang pakialaman, foods, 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 food trip na. <laughs> Sa sobrang takaw ko kumain, naubos na yung manok ko, kaya ito naman pares yung babakbakan ko. Mmm, yummy. <laughs> Walo.
Ilang rice ka? Sa'yo, Kleng? Lima lang, lima. Lima. Ikaw, K?
Apat.
Apat. Sa'yo, Dre?
Pito.
Sa'yo, Mac? Sampu. Siyempre ako, secret na lang yan. <laughs>